So, kumusta ka naman, Idol? Batch ba tayo? Hindi, no?
Mas matanda ako sa'yo, be.
Isang taon lang, no?
Dalawa ata, dalawa.
Ilang taon ka na ba?
25.
Uy! Magti-26 ka na or kaka-25 mo lang?
Magto-26 ako.
O, di ba? Kabatch tayo sa edad, pero yung akats,
Ay, we? Oh my God, oh my God.
Di ba?
Amazing.
Talaga yung mga magaganda. Pumili ako ng mga questions na lahat ng taong nasa live stream na to is may matutunan.
Yes.
And syempre, may makukuha ding aral sa'yo and sa akin. So, gano'n naman yung gusto ko sa pag nagla-live stream ako. So, ayun, first question.
<laughs> Yes.
Okay. Masaya ka ba? <laughs> Charot lang.
Ay, Ayan na.
Hindi yun.
<laughs> Pero sasagutin ko na. Aba, sasagutin ko yan, actually. Yes naman.
Wow.
Of course. Oo.
Halata naman, be, sa kapresyan mo. Di na kailangan tanungin. So,
Ay, hindi man.
Hindi na namin tanungin bakit, di ba? <laughs> Joke lang ito na.
<laughs> Ikaw ah.
Ito, first. Comment or bash na tumatak sa'yo and how did you move past it? Tumatak
Actually, ano ba? Paano ko ba ano yun? Siguro tumatak lang siya kasi, paano ko ba i-explain? Baka maano naman tayo, sis. Ano ba yan, sis?
<laughs> So, yung pinakatumatak lang sa'yo na parang prinove mo sa nagsabi na hindi ka ganon, yung mga sa sinabi nila.
Sa volleyball kasi, okay lang naman ako mabash sa volleyball. Kasi minsan naman din talaga, hindi naman tayo laging perfect, di ba? Sabi mo nga sa, ano ko, sa kumu ko, hindi naman tayo laging perfect. Talagang may days na off ka, ganyan, di ba? So, nakaya ko naman pakinggan yun. Kaya ko naman pakinggan siya. Hindi siya yung parang iisipin ko, ganyan. Pero, natututo ko dun sa mga bash nila. Pero siguro yung tumatatak sa akin na mga bash is yung siguro yung mga panlalait nila, mga bash na hindi nila alam kung totoo. Ganyan. Kasi, syempre, kahit sabihin ko ngayon, I mean, hindi naman tayo magkukunwari, kahit sabihin ko man ngayon na hindi ako naaapektuhan. Syempre, sa totoo lang, syempre naaapektuhan, pero hindi to the point na parang i-down ko pa yung sarili ko dahil sa binash nila. Pero, minsan yung naiinis lang ako ganyan na hindi nyo naman alam yung mga pinagdaanan ko, hindi nyo naman alam yung mga nangyari, yung mga istorya, ganyan. So, parang wala kayong karapatan kung ano man yung mga sabihin niyo sa akin. Ganyan. So, ako naman parang, ngayon, parang dati medyo sobrang naapektuhan ako. Pero ngayon parang dead man na ako kasi hindi naman talaga totoo. Kasi nga hindi naman talaga nila alam. Ganon.
So, question number 2. Ano sa tingin niyo ang ugali niyo na naging dahilan ng success niyo ngayon?
Siguro ano, bida-bida ako, charis. Bida-bida ako, <laughs> char. Hindi, pero ano, siguro yung pagiging competitive lang.
Okay.
Pero healthy naman, yung healthy naman siya, hindi naman yung parang aabot ako sa point na sa sobrang ano ko, competitive ko, hindi na, hindi, parang ayoko nang may umaangat sa akin. Parang ano pa rin naman ako na, gusto ko pa rin naman nakikita na yung mga tao sa paligid ko, ganyan, umaangat din kasabay ko.
Wow. Galing.
Yeah.
Ito, how do you handle criticism? Criticism? Oh, tama.
Oh.
Paano mo hinahandle?
Well,
Ingay naman ng Diyos ko.
oo. <laughs> Okay lang, hindi naman siya maingay. Ako, well, wala na tayong magagawa kasi kung papatulan pa natin, parang mas lalo lalala, di ba? Parang mas lalo ka pang mapapasama kahit gusto mo lang naman ipagtanggol yung sarili mo. So parang ngayon na lang, tumatahimik na lang ako, ganyan. Tapos, well, ako kasi naiinis lang ako kapag nadadamay lang yung ibang tao talaga. Ako walang problema kung ako yung inaano nila. Pero pag ibang tao, medyo ibang usapan na yun. Parang doon ako kaya kong pumatol or kaya kong pagsabihan yung mga taong nananakit ng yung mga taong mahal ko. Ganyan. Pero ako, tahimik lang hangga't maaari, tatahimik lang ako.
Mabilis ka bang masaktan pag napagsabihan ng masasakit na salita? Or hindi?
Hindi naman. Depende kasi may mga mood ako na ano eh. Kunyari, <laughs> pag ano na, malapit na ang ano, ang period. <laughs> So, yung mataas yung ano ko.
Madrama, I mean, yung emosyon mo.
Oo, mataas ang emotion. So, doon lang. Pero kapag ano, as in wala, namamanhid na talaga ako minsan.
Ako, vulnerable ako yung tao. So, if napagsabihan mo ko na, kunwari, kahit pa joke-joke lang na, ano, na, kunwari sabihan mo ko na pangit ugali ko, or basta something sa akin na mapagsabihan mo ko.
Mm. Oo.
Sobrang soft talaga.
Mm.
Marshmallow man siguro yung, ano, naglihi ng nanay ko.
<chuckles> Yung heart mo.
Kasi grabe.
<chuckles>
Tapos bigla na, iisipin ko na yan, ganun ba talaga ako kasama? Tapos, mga ilang days pa yan.
Mm.
So, yun. So, iba-iba nga yung mga
Yes.
So, yun. What is the best advice you've ever received?
Siguro yung ano, self-love talaga.
Wow.
Yes.
Bakit?
Kasi sobrang hard ko sa sarili ko. Ganyan. So minsan, kahit ang dami ko ng magandang nagawa para sa sarili ko, hindi ko siya na-appreciate. Ganyan. So, parang ngayon, parang natututunan ko ng mahalin yung sarili ko, ganyan. I-appreciate yung maliit na bagay na nagagawa ko para sa sarili ko. Kasi sobrang laking bagay niya.
Wow.
So, yes. <chuckles>
Ako natutunan sa'yo. Sige.
<chuckles>